Kailangan kong sabihin sa iyo ang isang bagay na baka naramdaman mo na, pero hindi mo pa nailalagay sa mga salita. May isang tao na tumitingin sa iyo ng iba. Hindi lang paghanga, hindi lang interes. Ito ay mas malalim. Ito ay pag-ibig. Pero hindi niya alam kung ano ang gagawin dito. At kahit pa gusto niyang lumapit sa iyo, may isang bagay na humaharang. Ang iyong edad. Maaaring mukhang kakaiba o nakakapagpagulo pa, pero ang katotohanan ay naroon ang damdamin. Nararamdaman niya ito. At ito ay matindi. Pero ang pagkakaiba ng edad ay nasa isip niya bilang isang bigat. Hindi dahil sa tingin niya ay problema ito, kundi dahil itinuro sa kanya na dapat niya itong isipin. Ang taong ito ay nahahati sa pagitan ng kanyang nararamdaman at ng sa tingin niyang dapat niyang maramdaman. Sa pagitan ng kanyang nais at ng sa tingin niyang pinahihintulutang nais. At, sa kaguluhan na ito, nagiging ikaw ang naiiwan sa gitna ng daan, naghihintay ng isang bagay na baka hindi niya magawang gawin. Hindi dahil hindi ka karapat-dapat, kundi dahil sinusubukan niyang tuklasin kung mailakas siyang harapin ang lahat ng naglalapit sa kanya sa'yo. At kailangan kong maging tapat, wala itong kinalaman sa'yo. Wala kang ginagawang mali. Sa katunayan, ang problema ay hindi talaga ang iyong edad. Ito ay kung ano ang ginagawa ng iyong presensya sa kanya. Nakakaramdam siya ng kahinaan. Dahil pinapakilos mo ang mga paniniwala na hindi niya alam na mayroon siya. Pinalalabas mo siyang magtanong kung ano ang tama, kung ano ang katanggap-tanggap, kung ano ang iisipin ng mga tao. Alam kong maaaring maging hindi maginhawa ang marinig ito. Na baka iniisip mo kung dapat ka pang magpatuloy na maniwala sa isang bagay na tila napakahirap, napakaraming komplikasyon. Pero alam ko rin na nararamdaman mo ang isang bagay na malakas, isang bagay na nag-ugnay sa iyo sa taong ito sa isang paraang maaaring hindi mo maipaliwanag. At iyon ang nagpipigil sa iyo roon, naghihintay na malampasan niya ang balakid na ito. Naghihintay na sa isang sandali, mas manaig ang kanyang puso kaysa sa anumang takot, kaysa sa anumang patakaran. Pero hayaan mo akong tanungin, ano ba talaga ang gusto mo? Gusto mo ba ng taong nag-aalinlangan, na kailangang labanan ang sariling mga insekuridad para makasama ka? O gusto mo ng taong pipili sa'yo ng buo, walang dahilan, walang hadlang, walang pero? Kasi ang katotohanan ay, kung talagang gusto ka niya, kasama mo na siya ngayon. Hindi mahalaga kung ano ang sinasabi ng lipunan, kung ano ang iniisip ng pamilya niya, o kung paano siya pinalaki na makita ang pagkakaiba ng edad bilang hadlang. Kapag ang isang tao ay gustong makasama ka, makakahanap siya ng paraan. Kahit gaano pa ito kahirap. At ito ay isang bagay na kailangan mong tanggapin. Maaaring may nararamdaman siya para sa'yo. Maaaring higit pa kaysa sa handa niyang aminin. Pero ang mga damdamin mag-isa ay hindi sapat. Huwag kang magpalinlang na ang pag-ibig sa sarili nito ay maaayos ang lahat.
Kasi ang pag-ibig ay din tungkol sa tapang. Ito ay tungkol sa desisyon. Ito ay tungkol sa gustong makasama ang isang tao ng buong pagkatao na walang dahilan, walang takot, na sapat na malakas upang pigilin. At ngayon kailangan kong maging mas malinaw sa'yo. Habang naghihintay ka, habang nananatili ka sa posisyon ng hindi tiyak, isang mahalagang bagay ang nangyayari, ang oras ay lumilipas. At kasama nito, ang iyong kapayapaan, ang iyong tiwala, ang iyong emosyonal na enerhiya. Kasi ang paghihintay sa taong hindi handang magbigay ng pareho para sa iyo ay isa sa mga pinakamapagpatuyong bagay na umiiral. At sa totoo lang, alam mo yon. Pero hayaan mo akong sabihin ang isang bagay, hindi mo kailangang mabuhay sa pagdududa. Hindi mo kailangang subukang basahin ang mga senyales, mag-imagine ng mga senaryo, lumikha ng mga paliwanag para sa kung ano ang ginagawa o hindi niya ginagawa. Kasi ito ay lalong magpapatali sa'yo. Lalong magpapadepende sa sagot na maaaring hindi dumating kailanman. At hindi mo iyon deserve. Deserve mo ng isang tao na hindi lang gustuhin ka, kundi ipakita rin yon sa'yo. Isang taong hindi nakikita ang iyong edad bilang problema, kundi bilang bahagi ng kung ano ang nagpapasaya sa'yo. Isang taong, imbes na mag-alinlangan, ay pipili. Pipiliin ka, kasama lahat ng kung ano ka, lahat ng dala mo. At alam mo ba kung ano ang pinakamahirap tanggapin? Na, minsan, kailangan nating bitiwan. Hindi dahil walang pagmamahal, kundi dahil ang pagmamahal lamang ay hindi sapat. Dahil ang tunay na pagmamahal, iyong talagang nagbabago, ay hindi lang damdamin. Ito ay kilos. At, kung hindi siya handang kumilos, upang harapin ang anumang kinakailangan, maaaring ikaw ang kailangang magdesisyon. Karapat-dapat kang mahalin ng buong buo, na walang hadlang, na walang duda. Karapat-dapat kang mahalin ng pagmamahal na magpaparamdam sa iyo ng seguridad, pagpapahalaga, respeto. Isang pagmamahal na hindi nagdadalawang isip, na walang takot, na hindi nagdadahilan. At, para rito, maaaring kailanganin mong tumingin sa iyong kalooban at itanong sa iyong sarili, bakit tinatanggap mo ang mas mababa kaysa sa nararapat sa iyo? Bakit hinahayaan mong ang kawalan ng katiyakan ng iba ang magdikta ng nararamdaman mo tungkol sa iyong sarili? Alam ko na mahirap. Na gusto mo ng mas madaling sagot, isang solusyon na magreresolba ng lahat. Pero ang katotohanan ay magbabago lamang ang kalagayang ito kapag nagdesisyon ka na sapat na. Kapag naintindihan mo na ang gusto mo ay hindi ang isang tao na lumalaban sa sarili niyang takot para makasama ka, kundi ang isang tao na nakikita ka bilang tanging posibleng pagpipilian. At habang nandito ka, gusto kong isipin mo ang isang bagay.
Ano ang mga nawawala sa iyo habang naghihintay para sa kanya? Ilang pagkakataon, ilang sandali, ilang tsansa na makaranas ng totoong, matindi, makatotohanang buhay ang hinahayaan mong lumampas dahil ikaw ay nakatali sa kawalan ng katiyakan. Dahil ang buhay ay hindi naghihintay. At karapat-dapat mong maranasan ito ng buong buo, na wala kang pagdududa, na wala kang dinadala. Karapat-dapat kang magkaroon ng isang tao na titingin sa iyo at makikita ang lahat ng ikaw at pipiliin ito ng walang pag-aatubili. Karapat-dapat ka ng tunay na pagmamahal, hindi pagmamahal na may kondisyon. Ngayon, gusto kong isipin mo mabuti kung ano ang gagawin mo sa lahat ng ito na sinabi ko sa iyo. Nasa sayo ang desisyon. Pero tandaan, ang talagang may gusto sa'yo, hindi nagdadalawang isip. Ang talagang nagmamahal sa'yo, haharapin ang anumang kailangan. At, kung hindi niya kayang gawin ito, baka oras na para ikaw ang pumili para sa kanya. Pumili para sa sarili mo. Ano ang nararamdaman mo ngayon? Alam ko na, sa mga sandaling ito, baka sinusubukan mong bigyan katwiran ang lahat. Iniisip ang mga dahilan kung bakit hindi pa siya nakagawa ng hakbang na iyong hinihintay. Maaaring takot siya sa paghatol. Maaaring kailangan niya ng panahon. Maaaring hindi pa siya handa. Maaaring laging mayroong maaaring. Ngunit ang mga maaaring na ito ay parang mga hindi nakikitang kadena na nagpapapigil sa iyo. Dahil habang ikaw ay naghihintay, ang iyong buhay ay nakapaus. At gusto kong maunawaan mo ang isang bagay, hindi ka pumunta dito para mabuhay sa gilid ng desisyon ng ibang tao. Ikaw ay nakadarama ng isang bagay na totoo, isang bagay na kumakain sa iyo. Isang bagay na, sa maraming pagkakataon, ginagawa kang maniwalang sulit ang pagsikapan, na malalampasan niya ito, na sa huli ay magiging maayos. Ngunit hayaang tanungin kita ng isang simpleng tanong, at kailangan mong maging tapat sa iyong sarili, hanggang kailan pa maghihintay para sa isang tao na hindi pa pinili na mahalin ka ng totoo? Dahil ang pag-ibig ay hindi tungkol sa mga duda. Hindi ito tungkol sa halos. Hindi ito tungkol sa isang araw, baka. Ang pag-ibig ay naroroon, buo, ngayon na. At anumang bagay na kakaiba dito ay kawalan ng katiyakan. Ito ay takot. Ito ay kaginhawahan. At ikaw, kasama ang lahat ng meron ka, kasama ang lahat ng maibibigay mo, karapat-dapat ka sa mas higit pa rito. Tinatanggap mo ang mga mumo dahil naniniwala kang ito na ang pinakamataas na maibibigay niya sa iyo sa ngayon. Ngunit itatanong ko sa iyo, hanggang kailan mo tatanggapin ang ganitong pakikitungo? Hanggang kailan mo papasanin ang bigat ng kawalan ng desisyon ng ibang tao? Dahil sa bawat sandali na hinihintay mo, mawawala ka. Mawawalan ka ng tiwala sa sarili, ng kaligayahan, ng kalinawan sa kung ano talaga ang mahalaga sa iyo. Ang pagkakaiba ng edad ay isang dahilan lamang. Isang dahilan upang itago ang tunay niyang nararamdaman, takot. Takot sa paghatol, takot lumabas sa komportableng lugar, takot na ipusta ang isang bagay na sumasagi sa paniwala niyang normal.
Ngunit hindi takot niya ang problema. Ang problema ay ang pagiging handa mong tanggapin na mas malaki ang takot kaysa sa nararamdaman niya para sa'yo. Alam ko na masakit marinig ito. Alam ko na gusto mo ng ibang sagot. Pero minsan, ang katotohanan ay eksakto kung ano ang kailangan nating marinig. At ang katotohanan ay karapat-dapat kang magkaroon ng pag-ibig na hindi nagtatago sa likod ng mga dahilan. Karapat-dapat ka sa isang tao na titingin sa iyo at malalaman, nang walang alinlangan, na ikaw ang nais niyang makasama. At kung hindi niya magawa ito ngayon, baka hindi niya kailanman magawa. Marahil kailangan niya ng mas maraming oras. Marahil kailangan niyang harapin ang kanyang sariling mga kawalan ng seguridad bago siya maging ganap na makasama ang isang tao. Pero handa ka bang maghintay? Handa ka bang aksayahin ang higit pang oras ng iyong buhay sa isang bagay na maaaring hindi magkatotoo? Dahil sa talagang loob, alam mo ang sagot. Ang nararamdaman mo para sa kanya ay sobrang lakas, pero hindi ibig sabihin na sapat na yon. Ang pagmamahal sa isang tao ay hindi nangangahulugang kailangan mong tanggapin ang mas kaunti sa nararapat sa iyo. Hindi ibig sabihin na dapat kang makontento sa mga pira-pirasong pansin, sa mga hungkag na pangako, sa mga katahimikan na sumisigaw ng mas malakas kaysa anumang salita. Hindi mo kailangang mabuhay ng ganito. May karapatan kang maging masaya ngayon. Maging kasama ang isang tao na pipiliin ka ng buo, walang takot, walang pag-aalinlangan. Mabuhay sa isang pag-ibig na magpaparamdam sa iyong kumpleto, at hindi isang pag-ibig na palaging nagtatanong sa iyo ng pagdududa. Kaya't gusto kong gumawa ka ng desisyon ngayon. Hindi para sa kanya, kundi para sa iyo. Tumigil ka na sa paghihintay para sa isang bagay na baka hindi dumating. Tumigil ka na sa paglalagay ng iyong kaligayahan sa mga kamay ng isang tao na hindi sigurado sa kanyang nararamdaman. Pumili ka para sa sarili mo. Pumili ng pag-ibig na alam mong nararapat sa iyo. At kung isang araw, handa na siya, magaling. Pero hanggang doon, huwag mong aksayahin pa ang oras. Huwag mong aksayahin pa ang buhay. Ngayon, sabihin mo sa akin, ano ang gagawin mo sa lahat ng ito? Dahil ang desisyong ito ay nasa iyo. Palaging nandoon ito. Ano ang nararamdaman mo ngayon? Alam kong mayroong pa ring natitira sa iyo na nais lumaban, na nais maniwala na magbabago ang mga bagay. Mahirap, alam ko. Dahil kapag gusto natin ang isang tao, kumakapit tayo sa kahit na anong maliit na posibilidad na mag-ayos ang lahat. Nabubuhay tayo sa mga sandali, sa mga tingin, sa mga maliit na pagpapakita na nagpapaniwala sa atin na sulit pang maghintay. Pero pakinggan mo, hanggang kailan mo pahihintulutan ang sarili mong mabuhay sa paano kung. Karapat-dapat kang maranasan ang isang pag-ibig na nagpapabuo sa iyo ngayon. Hindi bukas, hindi pagkatapos niyang madaig ang kanyang takot, hindi kapag nagpasya na siya. Ang oras na ginugugol mo sa paghihintay ng pagbabago, ay oras na hindi mo na mababalik. At habang ganun, nawawala ka. Hindi mo na nakikita ang ibang mga posibilidad.
Pinahihintulutan mong isang duda ang magtakda kung paano mo tinitingnan ang sarili mo. At hindi iyon patas. Hindi ito patas sa'yo, sa nararamdaman mo, sa gusto mo para sa iyong buhay. Dahil pinapanatili mong dalhin ang bigat ng isang sitwasyon na hindi lamang nakasalalay sa'yo. Hinahayaan mong kainin ka ng isang paghihintay na, sa dulo, maaaring wala namang patutunguhan. At kahit masakit itong tanggapin, kailangan mong aminin na baka hindi pa handa ang taong ito na ibigay ang nararapat sa iyo. Hindi lamang ito tungkol sa pagpapaubaya ng isang nararamdaman. Ito ay tungkol sa pag-unawa na ang pag-ibig, kapag totoo, hindi ka iiwan sa pira-piraso. Hindi nito ipapadama sa iyo ang pagdududa sa sarili mong halaga. Hindi nito ipapadama na para kang nasa isang walang katapusang roller coaster ng emosyon, kung saan hindi mo alam ang aasahan. Ang tunay na pag-ibig ay malinaw, matatag, at nandyan. Hindi ito nagtatago sa likod ng mga dahilan, sa likod ng mga takot, sa likod ng mga hadlang na umiiral lamang sa isipan ng taong hindi pa handang maranasan ang tunay na pag-ibig. At maaaring iniisip mo na maaari kang maghintay. Na, kung magpupumilit ka ng kaunti pa, mapapansin niya kung gaano ka kahalaga, kung gaano sulit na harapin ang anumang bagay para makasama ka. Ngunit itatanong ko sa iyo, sa anong halaga? Hanggang kailan mo pipilitin ang sarili mong mawala habang hinihintay mo siyang matagpuan ang sarili niya? Dahil bawat araw na ginugugol mo sa pagkakulong sa kawalang katiyakan na ito, ay isang araw na hindi mo nabubuhay ang iyong buhay ng lubos. At iyon ay isang bagay na hindi mo na mababalik pa. Kailangan mong maging tapat sa iyong sarili. Itigil ang pagbibigay katwiran sa kanyang ugali, itigil ang paglikha ng mga dahilan para sa isang bagay na, sa kaibuturan ng iyong puso, alam mong hindi tama. Sapagkat ang problema ay hindi ang pagkakaiba ng edad. Ang problema ay ang kawalang pagkakatatag. Ito ay ang kakulangan ng tapang ng isang taong hindi handa na yakapin ang kanyang nararamdaman upang harapin ang anumang kinakailangan upang makasama ka. At hindi ito nangangahulugan na wala siyang pakialam sa iyo. Maaaring may pakialam siya. Ngunit ang pakialam ay hindi sapat. Ang tunay na pag-ibig ay nangangailangan ng higit pa sa mga damdamin. Nangangailangan ito ng mga pagpili. Nangangailangan ito ng aksyon. At, kung hindi siya handang kumilos, kailangan mong tanungin ang sarili mo, hanggang kailan ka maghihintay para sa isang bagay na maaaring hindi mangyari kailanman. Kailangan mong alalahanin kung sino ka. Ang halaga mo. Ang nararapat para sa iyo. Dahil ang pagmamahal na hinahanap mo, ang pagmamahal na nararapat sa iyo, ay hindi gawa sa pagdududa, takot, at mga marahil. Ito ay isang pagmamahal na pipili sa iyo, ng malinaw, walang pag-aalinlangan. At, kung hindi niya kayang ibigay yon, maaaring panahon na para pakawalan mo siya. Ang pagpapakawala ay hindi nangangahulugan na wala kang pakialam. Nangangahulugan ito na may pakialam ka ng sapat sa iyong sarili upang hindi tanggapin ang mas mababa kaysa sa nararapat sa iyo.
Nangangahulugan ito na nauunawaan mong ang iyong kaligayahan ay hindi maaaring nakadepende sa kawalan ng kasiguruhan ng ibang tao. Nangangahulugan ito na handa ka nang magbigay daan para sa isang bagay na talagang magpupuno sa iyo, magpaparamdam sa iyo ng buhay, kumpleto, at minamahal. Ngayon, tingnan mo ang iyong kalooban at maging tapat. Ano ang nararamdaman mo kapag iniisip mo ang lahat ng ito? Ano ba talaga ang gusto mo para sa iyong buhay? Kasi, sa huli, nasa iyo ang desisyon. At tanging ikaw lamang ang makakapagdesisyon kung ano ang nararapat para sa iyo. Gusto kong huminto ka sandali ngayon. Huminga ng malalim. Pumikit kung kinakailangan. At sabihin mo sa akin, sa kaibuturan ng iyong damdamin, ano ba talaga ang nararamdaman mo? Huwag kang magtangkang magdahilan, huwag subukang pagandahin, huwag maghanap ng mga dahilan para sa mga alinlangan na bumabagabag sa iyong isipan. Maging tapat ka lang sa iyong sarili. Ang paghihintay na nararanasan mo ay hindi lamang tungkol sa taong iyon, kundi tungkol sa iyo. Tungkol ito sa kung gaano mo pinaniniwalaang karapat-dapat ka sa isang bagay na mas malaki, mas malinaw, mas totoo. At habang patuloy kang naghihintay na malutas niya ang kanyang mga sariling salungatan, hinahayaan mong makawala ang isang mahalagang yaman, ang iyong panahon. Ang panahon para mabuhay, magpatawad, at maranasan ang isang pagmamahal na hindi nangangailangan ng mga dahilan upang umiral. At ito ang dahilan kung bakit kailangan kong maging sobrang diretso sa iyo ngayon. Hindi ito tungkol sa pagpupursige, hindi tungkol sa paghihintay, hindi tungkol sa pagtatangkang ayusin ang hindi niya kayang pagdesisyonan. Ito ay tungkol sa iyo na kunin ang mga renda ng iyong buhay. Ito ay tungkol sa pagtingin mo sa sitwasyong ito at pagsasabing, pinipili kong unahin ang sarili ko. Hindi ka nandito para kumbinsihin ang sinuman na sulit ka. Hindi ka nandito para dalhin ang takot ng ibang tao sa iyong balikat, habang ang iyong sariling kaligayahan ay napapabayaan. Narito ka para mabuhay ng ganap. At ang mabuhay ng ganap ay nangangahulugang magkaroon ng lakas ng loob na bitawan ang mga bagay na hindi nagbibigay sa iyo ng kasiyahan, ang mga bagay na hindi nagbibigay ng sustansya, ang mga bagay na nagpapapagod lamang sa iyo. May karapatan kang maghangad ng higit pa. Maghangad ng isang pagmamahal na tinitingnan ka bilang isang prioridad, na pipiliin ka ng walang dahilan, walang takot, walang paano kung. At kung hindi handa ang taong iyon na ibigay sa iyo ito, baka oras na para gawin mo ang hindi niya kayang gawin, magdesisyon. Hindi ito tungkol sa pagsuko. Ito ay tungkol sa paglaya. Pagbibigay ng espasyo para sa kung ano talaga ang maaaring pumuno sa iyo. Pagpapaubaya sa sarili na mabuhay ng isang bagay na hindi ka pababayaan sa mga piraso, kundi magbibigay daan upang maramdaman mo ang kabuuan. Alam ko na nararamdaman mo ang halo ng kalungkutan at lakas ngayon. Kalungkutan para sa lahat ng maaaring mangyari at hindi nangyari. Ngunit lakas din sapagkat sa kaibuturan ng iyong puso alam mong kailangan mong magpatuloy.
Na kailangan mong pakawalan ang sitwasyong ito na nagpapahigpit sa iyo upang makaranas ka ng mas malaki, ng totoo. At gusto kong gawin mo iyon ngayon. Magpasya. Piliin ang iyong sarili. Piliin ang iyong kapayapaan. Piliin ang iyong kaligayahan. Sapagkat, sa huli, ang tunay na nagmamahal sa iyo ay darating. At ang taong iyon ay hindi magdadalawang isip, hindi maglalagay ng hadlang, hindi magtatago sa likod ng mga paumanhin. Pipiliin ka niya, walang takot, walang duda. Bago ka umalis dito, gusto kong hilingin ang isang mahalagang bagay. Kung ang mensaheng ito ay may kabuluhan para sa iyo, kung ito ay nakatulong sa iyong makita ang isang bagay na kailangan mong marinig, i-click mo ang like ngayon. Mahalagang mahalaga ito para sa akin at para dumating ang mensaheng ito sa mas maraming tao na maaaring dumadaan sa katulad na nararanasan mo. Bukod pa rito, gusto kong magkomento ka dito sa ibaba. Sabihin mo sa akin, nakaranas ka na ba ng ganitong sitwasyon? Nararamdaman mo bang nararanasan mo ito ngayon? Paano mo ito hinaharap? Gusto kong marinig ang iyong kwento, gusto kong malaman kung paano ka. Sapagkat, sa pamamagitan ng pagbabahagi, maaari mong magbigay inspirasyon sa iba na rin upang pahalagahan ang sarili, upang gumawa ng desisyong magpalaya. At syempre, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, mag-subscribe ka na ngayon. Dito, nagbahagi ako ng mga mensahe na tulad nito na tumutulong sa iyo na mag-isip, makakonekta sa iyong nararamdaman, at makahanap ng mga paraan upang mabuhay ng mas ganap. At gusto kong kasama kita sa paglalakbay na ito. Tandaan, nararapat ka sa isang pagmamahal na pipili sa iyo, na nagpapahalaga sa iyo, na malinaw tulad ng araw. Huwag na huwag makakalimutan yan. Ngayon, ikaw naman ang kumilos. Pahalagahan mo ang sarili mo. Piliin mo ang sarili mo. At, higit sa lahat, huwag hihinto sa paniniwala na karapat-dapat ka sa isang malaking bagay. Kasama mo ako dito. Huwag kalimutang mag-like, mag-iwan ng komento sa ibaba, at mag-subscribe sa channel. Sama-sama tayo sa paglalakbay na ito ng pagbabago. Nararapat sa iyo ito.